Fresh from Philippines yung ating udong mga chuki. Kaya naman ako'y nagluto ng sardinas na may udong dahil nga namiss ko yung lasang Pinoy nating mga pagkain dito sa Middle East. Konting mantika lang and then lagay natin yung ating sibuyas mga chuki. Pwede nyo unahin yung sibuyas or pwede nyo unahin din yung bawang. Nasa inyo na yan kung ano yung uunahin ninyo. Char, kung gusto ninyo, mauna pa kayo. So yan, lagay na natin yung ating garlic. Pagkatapos syempre haluin lang muna siya natin sang konti hanggang sa medyo lumabas yung flavor ng ating sibuyas at ng ating bawang. Pagkatapos maglalagay tayo ng 3 piraso ng kamatis. Yan, takpan natin para maluto. And after 2 minutes mga chuki, ito na yung ating kamatis. Ayan. So ang gagawin natin ay dudurugin natin ito para talagang lumabas yung kanyang flavor mga chuki. Ayan, konting durog-durog lang. At kung magustuhan mo mamaya yung aking recipe, ay subukan mo din magluto nito mga chuki. Napakasarap, char. Promise talaga, napakasarap nito mga chuki. At andito na yung ating isang malaking lata ng sardinas mga chuki. Ayan, black pepper, pagkatapos konting asin lang mga chuki, konting sili lang, optional yan. Pagkatapos maglalagay tayo ng tubig according sa dami ng ating ilalagay mamaya na udong. Takpan muna natin hanggang sa kumulo. At ito na nga mga chuki yung aking udong, 4 na pakete yung aking gagamitin fresh from the Philippines. Ayan mga chuki, pagkakulo ng ating sabaw, titignan na natin siya. Ayan, kung napansin ninyo, medyo buo-buo pa yung kamatis. So ang gusto natin mangyari is madurog. So takpan muna natin uli and tikman muna natin siya. Ayan mga chuki, so kung okay na yung lasa, takpan natin for 3 minutes. And after 3 minutes mga chuki, lalagay ko na yung ating udong. Ayan na siya, di ba? O, pagkatapos niyan mga chuki, ay tatakpan natin uli siya ng 5 minuto. Okay? And after 5 minutes mga chuki, tingnan na natin yung ating udong kung luto na pa siya. O ayan mga chuki, ha, matigas pa yung ating udong. Ayan, so ang gagawin natin ay takpan po na natin uli ng 3 minuto, pero dadagdagan ko muna ng tubig. And after 3 minutes mga chuki, ayan, tingnan na natin yung ating udong, baka nawala na. Char, nandyan pa rin siya. So at this moment of time mga chuki, ay luto na yung ating udong. Kuritin lang ninyo. Ayan, mag-ingat kayo, baka mapaso ang inyong skin. Pag malambot na sa inyong pangkurot, ilagay na ninyo yung ating pechay. Masarap talaga to mga chuki. Samahan mo ng pechay. Talagang yung lasa ng pechay ay magsaswak. And after 2 minutes again mga chuki, ayan, tingnan na natin uli siya. Ayan yung ating udong. Wow! O, diba? Ready to serve na daw yan. Ayan mga chuki, masarap ito sa ating plain rice. Okay, mapabahaw, mapabagong sinaing man mga chuki. Ay, Patok na patok ito sa inyong panlasa mga chuki. Ayan, diba? O, tingnan mo yan. O, pag ganyan ba, diba? I-share mo naman, like, comment, okay? So tara mga chuki, kakain na tayo. So yan na nga mga chuki, binuhos ko na talaga sa isang malaking bowl at saktong-sakto lang, walang labis, walang sobra kung napansin mo. At eto na nga mga chuki, ako'y magsasandok na ng ating kakainin. Ayan, isa. Naglalaway tuloy ako mga chuki. Dalawa. Lunuklaway muna ako mga chuki. Tatlo. Siyempre maglalagay ako ng noodles kasi mahirap talaga sandukin kaya kumuha ako ng tinidor. Ayan mga chuki. Paki-comment down below kung nakatikim ka naman ng ganitong klase ng udong na mga chuki. At ito na nga mga chuki, oh, pinagod ko pa yung aking sarili. Isasalin ko din naman pala sa plato. Bakit hindi ko na lang dinirect yung ating udong sa ating kanin kanina mga chuki? Ay naku naman, padagdag hugasan pa talaga to, char. So ito na nga mga chuki, kumuha din ako ng isang piraso talaga ng noodles at yan, syempre sasabawan natin yung ating kanin. Ayan, oh, ayan, oh. Medyo hassle sa pagsandok ng noodles mga chuki. Oh, ayan, tingnan mo, ayan, oh. Ayan, okay, para sa'yo. <laughs> Ang sarap, grabe mga chuki. Okay, so isa pa with sardinas naman yung ating ilalagay sa ating kutsara. Udong with sardinas. Ayan mga chuki, kung ikay nanonood pa, pakipusuan mo naman tong aking recipe. Ayan, oh, okay. So thank you for watching mga chuki and see you on my next vlog. Kung nagustuhan mo yung aking recipe, magluto ka na din. Thank you!